Welcome back to my Happy Kitchen. Kasama ko ngayon si Mang Larry ng Mang Larry's Inihawan sa UP. Nako, Mang Larry, ba't hawad ko niyo? Brad Larry na lang kasi mas bata ka kaysa akin.
Yes, sir.
Okay, Brad Larry, ano ba ang teknik? Paano ba tusukin yan? Sige nga, bigyan mo ko ng sample. Ito maganda rito, no? Kasi dinadayo raw talaga ang inyong mga ihawan. Sino-sino ba yung mga celebrity na pumupunta sa ano mo?
Minsan napunta na sa akin si Ma'am Jessica Casujo.
Jessica, wow!
Oh, yung from GMA.
Talagang umu-order sa'yo, pumipila din.
Umorder po siya.
Wow.
At kumakain din.
Sino pa?
At si Ma'am Susan Enriquez.
Susan Enriquez. Wow, naku, at marami pang iba.
Oh, marami pa.
Balita ko talagang dinudumog ka roon. No?
Opo, opo.
Siguro mga karne ng isaw na ginagamit mo, talagang malinis siya lahat. O, bago.
Bago po, bago po. Hindi po ako gumagamit.
So fresh, ang alam ko parang fresh yata.
Yes, yes.
From market, ihaw na.
Ayaw na po. Hindi, may proseso po.
Wow naman.
Ganito ituturo ko nga po sa iyo.
Sige, sige, ituturo.
Oh.
Igagawin mo muna, turuan mo muna ako, tapos ganito mamaya-maya, magpaligsahan tayo kung sinong mas maraming natutusok.
Sir. Okay.
Sige nga po.
Hawakan mo, sir, yan.
Ayun po.
Tusukin mo sa dulo. Ikot mo siya.
Ay, ikot.
Yan. Balik.
Tapos, ganun ulit.
Balik, yan. Balik. Balik.
Ah,
Ang i-roll mo po itong stick.
ay, itong steak, hindi yung karne.
Yan. Yan. Ganyan lang po yan. Madali lang. Kahit di ka tumitingin, kung saan sasalatin mo.
Ah, ganon. Ganon, parang ganon lang, ikot-ikot lang.
Pasasalatin mo lang. Oo, ikot lang.
O, tinitingnan kita, tinitingnan.
Yan. <laughs> Okay. Kaya lang, master, naunahan na kita.
Mahirap din pala, ah. Tapos na yon.
O, tapos na, puputulin mo na siya.
Ah, hindi ko pinuputol, akala ko.
Pwede kasi habang nagtutuhog ka.
Akala ko mas mahaba eh.
<laughs>
Yan ang technique na talaga ikaw na talaga. Yung pala yun. Di bale, ready na ako. Kung ready ka na, timer starts now!
Okay. Sige, pagbibigyan ko, paunahin na kita.
Wala. Malabo ako. Malabo ako rito. Hindi ako obra dito kay mga ano. Ganun pala yon.
Kayang-kaya yan. Laban. Laban.
Maliit lang, maliit lang para mas maganda.
Oo.
Nako talagang, iba-iba pala talaga. Binabaluktot ng ganon, tapos baluktutin din. Ay, wala na. Talo na ako. Talo na ako. Talo na. Talo na. Talo na. Talo. Yan pala yon. Okay. Ang dami mo na natusok. Ako ilang pa lang. Dalawa pa lang.
Kayang-kaya.
Wala. Talagang, nako. Ito na masasabi ko sa'yo.
Okay na.
Ikaw talaga, ikaw ng tunay, kumbaga sa ano. Tapusin ko lang ito, ha? Nakakahiya lang, nakakahiya lang, di ba? Nandun na eh. Kapalan ko ng mukha. Nako, talaga ikaw na yung tunay na master. Congratulations. Yeah.
Pero master, may masasabi rin ako sa'yo.
Ano yon? Ano yon?
Pwede ka na rin maging master sa ihawan ni Mang Larry sa pagtuhog.
Wow.
Kasi marunong ka.
Wow.
Naumpisan mo na eh.
Kaya tuloy-tuloy.
Itutuloy mo na lang.
Yun. Kaya sabi mo, i-try and try until you succeed.
Okay. Ay, until you die.
Yes! Maraming salamat.
Okay, salamat.
Isa kang dakila. Talagang congratulations.
Salamat.
Tunay na master sa ihawan ng ating isaw.
Thank you. Okay.
Si Mang Larry.
Okay.
Palakpakan!